Kaawa-awa ang sitwasyon ng ating mga jokos they are doing the same responsibilities like that of a regular employee but they are not receiving the same benefits like that of a regular employee sa napakatagal na panahon ay lumalala ang sitwasyon ng kontraktwalisasyon sa pampublikong sektor partikular sa ating pamahalaan uh, yung mga dapat na temporary na mga trabaho ay inaabot ng dekada-dekada parang naging permanente na ang mga JO at COS sa ating pamahalaan. At ayon po sa datos ng Inventory of Government Human Resources o so IGHR, Lumago, lumaki ang JO and COS personnel natin mula 595,000 noong 2016 to 939,000 ngayong 2025. At kinukumprise nito ang halos one-third ng government workforce even as more than 200,000 plantilla positions remain vacant. I share with you the sentiment. Kalakhan ng mga JO at COS ay nandoon sa LGU. At alam naman po natin ang isa sa mga underlying na rason mm -hmm. kung bakit nananatili na kontraktwal ang mga manggagawa sa LG. 'yung nakatali kasi doon sa tinatawag na patronage Kumbaga, utang na loob ng mga manggagawa sa LGU at iba't ibang sangay ng ating pamahalaan doon sa mga politiko yung trabaho. So they are beholden to the politicians. And it is a very harsh reality that we must admit and we must face. Does the agency have the data on the number of JOCOS personnel who have been serving for more than 10 years? Ang mga may lands of service from 6 to 10 years are 9%. 11 to 15 years, they are 2%. 16 to 20 years ay 1% lamang po. Pero mayroong 24% para sa 21 years na end up. Napakaraming mga job order and contract of service personnel in different levels of our bureaucracy who have been serving for 10, 20, 30 years. And they've been performing yung mga responsibilities like that of a regular employee. They are not entitled to basic benefits. Kadalasan ho ay mas mabigat pa ang trabahong ginagampanan ng mga job order at contract of service personnel natin and it is only just especially those who have been working for decades for them to be considered as regular workers first i was told by the commission that uh, they are planning to reduce the requirement from 10 years to 5 years so, uh, para po mas maging madali sa kanila. The commission is assuring na meron naman po sila nga 20% premium sa sweldo po nila. At end of the day, isa po kami sa in inyong sentimiento. So, makaasa po kayo na bilang HR ng gobyerno, sila po ay may matinding uh, pagtingin para po sa mga COS workers po. na, kamanggagawa!